Si Rizal ay isang pambansang bayani.
Isang bansang bayani.
Dr. Jose Rizal.
Rizal Park.
Dr. Jose Protasio Rizal.
Nasa 50.
34 years old.
35 years old. Wala nang tawad yon.
Sa Luneta Park.
Luneta Park.
January 29, ka-birthday ko.
June 19, 1861.
June 19, 1861.
Ang ipinaglaban niya ang kalayaan.
Ayun.
Siya ang nagtanggol sa buong Pilipinas.
Isang manunulat.
Manunulat.
Noli Me Tangere at El Filibusterismo.
Noli Me Tangere. Saka ano yun? El Filibusterismo.
Noli Me Tangere. At La Sobriedad.